Anino sa Dilim. Ako si Maria, tubong Mandaluyong. Ako ang nakababatang kapatid ni Don, na minsang nagkwento tungkol sa lumang apartment ni Lola at sa bahay namin. Pero may sarili rin akong karanasan. Mga pangyayaring hindi lang basta mahirap ipaliwanag, kundi nagdulot sa akin ng matinding hilakbot. Dito kami lumaki ng aking dalawang kapatid. Ako ang unang nag-asawa sa aming tatlo. At kahit may sarili na akong pamilya, nanatili pa rin kami sa bahay ng aming mga magulang. Isang matandang bahay ito na may dalawang palapag, gawa sa kahoy at semento. May mahahabang pasilyo at may isang maid's room sa ilalim ng hagdan na matagal nang hindi ginagamit at naging bodega na lang. Ang asawa ko, si J R, ay isang I T specialist na nagtatrabaho mula sa bahay. Matangkad siya, may katamtamang pangangatawan at madalas nakasuot ng puting sando at boxer shorts tuwing nasa bahay lang. Ako naman ay may pagkapayat, wavy ang buhok, at mahilig magsuot ng maluluwag na t-shirt para komportable habang nag-aalaga sa aming anak na si Angel. Tatlong taong gulang pa lang si Angel, wavy din ang buhok, singkit ang mata, at mahilig sa kulay pink na damit. Ang aking ama naman ay retiradong minero, payat, at laging nakahiga dahil sa sakit niya sa puso. Sa sala na siya natutulog dahil hindi na niya kayang umakyat sa hagdan. Kasama niya sa gabi ang kanyang caregiver na si Mang Rico. Samantala, si Don ay nasa Singapore para magtrabaho. Ang aming panganay si Anton ay madalang umuwi sa bahay at kung umuwi at sobrang gabi na. Matikas si Anton, medyo kayumanggi, at laging nakamaong at t-shirt kapag lumalabas. Siya rin ang nagkwento ng isang nakakatindig balahibong karanasan niya rito sa bahay. Isa sa marami naming naranasan. Ang simula ng pagkabalisa. Noong una, akala namin ni normal lang ang lahat. Isang pangkaraniwang araw, habang nasa kwarto kami ni J R, nakahiga lang siya sa kama at naglalaro sa cellphone. Ako na may nagpapahinga habang si Angel ay nanonood ng cartoon sa kanyang iPad. Nakaputing sando si J R noon at naka-checkered na shorts, samantalang ako naman ay nakasuot ng asul na duster. Biglang gumulong ang laruang bola ni Angel. Napatingin kami pareho ni J R. Noong una, inisip namin na baka nahanginan lang ito. Pero nang makita namin ang bola na unti-unting umikot nang hindi tumitigil, kinilabutan kami. Hindi iyon normal. Napatinginan kami ni J R. Wala sa aming gustong magsalita. Tahimik kaming lumabas ng kwarto at bumaba sa sala.
Hon, baka naman may daga lang o anong hayop sa sahig.
Bulong ni J R, pero halata sa boses niya ang pag-aalinlangan. Umiling ako.
Hindi, hindi normal ang galaw ng bola.
Hindi na namin ito pinag-usapan pa. Mas pinili namin kalimutan. Pero hindi doon natapos ang lahat, ang tumatawag sa C R. Isang gabi, si J R ay nagpuyat sa paglalaro ng online games sa P C. Bandang alas dos na ng madaling araw nang mapagpasyahan niyang matulog na. Habang nakapikit siya, biglang may narinig siyang click. Tila may nagpatay ng electric fan sa tabi niya. Nagmulat siya ng mata at agad na lumabas ng kwarto.
Hon?
Tawag niya, inakalang ako ang nagpatay ng electric fan. Pero nang bumaba siya, nakita niyang nasa sala lang ako kasama si Angel, natutulog. Muli siyang kinilabutan. Isa pang pangyayari ang nagpatibay sa aming hinala na may ibang nilalang sa bahay. Isang umaga, habang umiihi si J R sa C R sa ilalim ng hagdan, biglang may tumawag sa kanya.
J R.
Isang malamyos, pabulong na boses ng babae. Napakunot ang noo niya.
Ha? Sandali lang, umiihi pa ako, di kita maintindihan.
Narinig ko siyang nagsasalita at lumapit ako. Nang lumabas siya ng C R, tinanong ko siya.
Hon, sino kausap mo?
Nanlaki ang mata niya.
Akala ko tinatawag mo ko?
Umiling ako.
Hindi kita tinatawag.
Pareho kaming natigilan. Nagtama ang aming mga mata at doon ko naisip, wala namang ibang babae sa bahay maliban sa akin at kay Angel. Sino ang tumawag sa kanya? Ang kalmot sa dingding. Magkatabi ang kwarto ko at ang kwarto ni Don. May manipis lang na plywood na naghihiwalay sa amin. Isang gabi, natutulog ako nang may marinig akong mahina, unti-unting kumakaluskos sa dingding. Tila may matatalas na kuko na humahagod dito. Napatingin ako sa dingding. Nanginginig ang aking katawan. Naramdaman kong tumindig ang balahibo ko sa batok. Nagtago ako sa ilalim ng kumot at mahigpit na niyakap si Angel. Kinabukasan, sinabi ko ito kay J R.
May kumakaluskos sa dingding kagabi.
Tumingin siya sa akin seryoso.
Baka daga lang?
Umiling ako.
Hindi ito tunog ng daga. Parang, parang mga kuko ng tao.
Hindi na siya sumagot, pero alam kong may iniisip siya. Ang nakita ni Anton. Isang hapon, bumisita si Anton. Nasa second floor siya noon, hinahanap kami para itanong kung nasaan ang susi ng bodega.
Nang buksan niya ang pinto ng kwarto namin, bigla siyang natigilan. May nakita siyang nakatayo sa gitna ng kwarto. Isang anino, matangkad, maitim, walang mukha. Napaatras si Anton. Biglang bumilis ang tibok ng puso niya. Mabilis niyang sinara ang pinto at tumakbo pababa.
May tao sa kwarto mo.
Sigaw niya, halatang kabado. Pero nang umakyat kami ni J R para tingnan, wala kaming nakita. Ang aninong nakatingin. Kinagabihan natulog kami ni J R. Ako naman ngayon ang nasa dulo ng kama, malayo sa dingding. Madaling araw nang magising ako sa pakiramdam na may dumaan sa tagiliran ko. Inisip ko si J R iyon, pero nang imulat ko ang aking mata, may nakatayong anino sa harapan ko. Matangkad, maitim, walang mata, pero alam kong nakatingin ito sa akin. Hindi ako makasigaw. Nagtago ako sa ilalim ng kumot. Nanginginig, nagdasal, umaasang mawawala ito. Pero bago ako tuluyang mawala ng malay sa sobrang takot, narinig ko ang bulong na hindi ko maintindihan. At doon nagsimula ang bangungot na hindi na natapos.